Samahan nyo kami guys. Punta kami ng Bundok Arayat. Yan ang Bundok Arayat. Hi guys! Andito kami ngayon sa Rodriguez Nature Park. So samahan nyo kami, samahan nyo kaming tuklasin kung ano ang kanilang mga pwedeng makita sa loob ng kanilang park. So come on guys, let's go! Picture mo nga. Pindutin mo yung puti. Ha? Hindi man Yan, paakyat sila guys. Ang ganda ng mga motor nila, nakakaakyat ng tirik ang daan. Yan, so akyat na tayo.
Alam mo ba, Kendra? Yung selfie stick na binili natin, sa pet lang namin nagamit yun.
So ayan guys, paakyat na kami. Marami nang galing sa taas. Ayan, may mga nakaano pa sa parking, yan pa. Tara, samahan nyo kami, akyat na tayo dito guys. Mapaakyat yung daan. So dito kami sa may hagdanan. Naalangan ako sa palda ko. <laughs> Tingnan nyo guys, tirik kasi yung daan, oh. Hindi ko nadala yung stick ko.
Gamit lang kami ng selfie stick. Naka-selfie stick.
Ito yung 240 step. Mamaya kami dadaan dyan pababa. Dito muna kami sa ano, sa forest.
Ito naman guys ay pababa. So yan ang pang-exit bago dyan sa pababa. Exit pa lang yan. So dito yung hope. Dito yung hope.
So ayan guys, nandito na kami, paakyat na kami sa taas. Oh, may sasakyan, Rose. May sasakyan. Aray ko. Oh.
Tingnan niyo sa baba guys, bangin. Ayan o. Oh, bangin yan. Tapos yun doon naman paakyat. Doon.
Na kami. Ay, malayo-layo pa. Stop ka muna. Papalit.
Hi guys! Tara, let's go! Pati ba yan ang tuhod? Aray. <laughs> Ayan. Hi! Nandito na kami sa taas guys. Ayan o. Ayun yung taas.
Dito na kami sa
Strength.
street ate?
Strength.
Strength.
Ayan.
Strength.
Kailangan talaga ng strength para makaakyat.
Strength. Nandito na kami sa strength.
Ayan. Ayan guys. Inakyat namin guys na kalsada. So ngayon ay patuloy na naman kami sa taas. Ayan. Ayun. Sarap ng hangin, no?
Kaya, dito kami bababa. Ito yung exit nila guys.
Ayan. Yan yung inakyat namin guys. Tingnan nyo. Taas. Uy, sarap ng hangin. Ooh. Wow, tingnan nyo yung view sa baba guys. Oh. Ayan yung view sa baba. You know.
Ujek kasi na aso na tayo, no? Welcome.
Daming tao, guys.
Okay, one, two.
Daming tao dito sa taas, guys. Nanananghalian sila dito.
Eh, video mo ako, ti.
Kapalitan kami ni ate pag video ngayon. Ay, ganda si Heart Heart. Yan, nagdidilim ng kalangitan.